Bukas, Huwebes Santo naman, na uh, Huwebes Santo, ang kasagsagan ng activity sa mga simbahan para po sa Semana Santa. Sa Quiapo Church, pinagligpit muna ang mga nagtitinda sa paligid bilang paghahanda sa mga aktibidad. Para sa update live na magbabalita, si Mobile Journo Ivan Tarinque mula sa Quiapo. Ivan, ano naman ang activities dyan sa simbahan ng Quiapo ngayong Miyerkules Santo?
Cheryl, simula Lunes pa lang ay tuloy-tuloy na yung mga activities dito sa paligid ng Quiapo Church. No? Pagdating ng alas tres ng hapon ay merong pabasa, yung tinatawag nilang pabasa. And ngayong araw nga, eh, pagdating ng alas siyete ng gabi ay magkakaroon ng sinakulo, yung pag-reenactment, yung paghuli ito kay Kristo. So makikita natin dito sa likod, Cheryl, no? No? Ito sa stage na to, meron sa likod ko may stage. Dito raw gaganapin yung sinakulo mamayang gabing, mamaya alas siyete ng gabi. Then bukas naman ng umaga ay merong namang misa. Alas sais ng umaga merong misa. Then pagdating ng alas singko ng hapon ay magkakaroon muli ng misa para naman sa Lord's Supper, no? Tapos Cheryl, yung kanina yung tungkol naman sa paghahanda nito kanina, merong uh, kanina umaga merong mga flushing operations dito sa may Plaza Miranda, no? Then yung pagdating naman dito sa mga tindahan sa labas, kung may papakita natin, ito Cheryl, yung mga tindahan dito sa labas, no? Ito at yung sa gilid ay tomorrow wala na yan, no? Kanina may nag-ikot na na from the mula sa simbahan na pinapaalalahanan sila na dapat mamayang gabi ay nakaligpit na yan lahat dahil bukas pag nandiyan pa rin sila ay huhuli na sila para nga preparasyon sa paghahanda ng pagdagsa ng mga tao bukas. Dahil nga, uh, Cheryl.
Nakausap mo na ba yung vendors dyan sa paligid ng Quiapo Church? Ano yung kanilang reaksyon nga sa utos na magligpit muna ng paninda?
So Cheryl, kanina may mga nakakausap tayo, no? Ready naman daw sila, no? Kaya dahil taon-taon naman daw ay lagi naman silang uh, umaalis dito dahil nga para bigyan daan yung mga mga deboto na pumupunta dito. Kanina nga actually, Cheryl, no, sa loob pa lang ng simbahan, kanina may, may mga nakita na tayong uh, nag-istasyon ng krus sa loob. So yung iba, inagahan na nila yung, pag, uh, yung, yung mga deboto yung pagpunta dito sa Quiapo, Manila. Kanina rin, may narinig, may narinig na rin ako, may nagkwento na rin sa atin na meron na rin nagpenitensya dito sa harapan mismo ng simbahan. Cheryl?
Ivan, kumakalat din ang sakit gaya nga nitong pertussis. May paghihigpit pa sa health protocol sa simbahan?
Cheryl, so far wala pa namang uh, protocol, no, health protocol na ilabas yung simbahan. Pero kanina, nakita natin, lalo na yung mga elderly people, no, sila yung talaga yung naka-face mask, no, pala, palabas, papasok ng simbahan, may mga taong nakita, may mga nakita tayong taong naka-face mask talaga, no, para iwasan nga yung pagkalat ng, at nitong pertussis. Pero so far, as of uh, the latest na update sa atin, ay wala pa namang binibigay na health protocol itong simbahan. Cheryl?
Paalala sa mga pag magbibisita iglesia at lalahok sa iba pang activities dyan sa Quiapo Church ngayong Semana Santa, Ivan.
So, Cheryl, uh, paalala lang, no, uh, maging handa daw dahil sigurado daw ay dadagsain ng tao itong uh, Quiapo Church dahil nga isa nga ito sa pinupuntahan ng mga tao. Pero as of now, uh, kanina wala pang estimated kung gaano karami yung mga tao nga darating. Pero pinala, binigyan na rin tayo ng paalala na magdala daw ng tubig just in case na mainit or da, da, uminit yung panahon dito sa paligid ng simbahan. Cheryl?
Maraming salamat, Mobile Journal, Ivan Tarinque.